Kinondena ni Davao City Mayor Baste Duterte ang pagkakatanggal sa pwesto ng tatlumpu't limang Pulis-Davao. Sa gitna po ito ng investigasyon sa pagkakapatay sa pitong suspect sa mga operasyon kontra droga. Saksi si Jandy Esteban ng G M A Regional T V, One Mindanao.
Base sa rekomendasyon ng Regional Internal Affairs Service o R I A S eleven, tinanggal sa pwesto ang tatlumpu't limang P N P personnel ng Davao City, epektibo May twenty-four ng gabi. Ayon sa Police Regional Office eleven, bahagi ito ng proseso sa isinasagawang investigasyon hinggil sa pitong drug suspect na namatay sa buy-bust operation matapos magdeklara ng war on drugs si Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte noong March twenty-two.
Tanggalan sila sa ilahang pwesto while ongoing an investigation para mamahimong fair, just, mawala ang doubt na maimpluwensyahan nila ang mga witnesses or basig itamper nila ang mga evidences kay naglingkod gud sila dinha, no.
Kabilang sa na-relieve ang ilang station commanders. Ang mga na-relieve na pulis ni-reassign sa Regional Personnel Holding and Accounting Section ng P R O eleven. Una nang na-relieve sa pwesto noong May twenty-three si Davao City Police Director Richard Badang.
Kani nga gihimo sa regional director is part lang sa trabaho, part sa process, walay personalan, wala po'y leaning sa any politika.
Ang pagkakatanggal ng mga P N P personnel sa lungsod, kinundena ni Mayor Baste Duterte na tinawag niyang pang-aabuso ng kapangyarihan ng mga nakatataas. Sa isang pahayag, sinabi ni Mayor Duterte na hindi umano makatarungan at wala itong basehan dahil naaayon umano sa batas ang isinagawang buy-bust operation ng pulisya base sa nakalap na ebidensya. Ipinunto ng alkalde na sa ilalim ng batas, ang city at municipal mayor ang may operational supervision at control sa P N P units sa kanilang nasasakupan. Nanawagan ang alkalde sa agarang pagpapabalik sa pwesto ng mga tinanggal na opisyales. Sagot naman ng P N P,
The station commanders and the city directors uh, were relieved uh, under the doctrine of command responsibility. So titingnan kung nagkakaroon ba ng kapabayaan sa sa supervision. Kung sakasakali nga po na magkakaroon po ng findings na wala naman po silang nilabag na any existing uh, protocol, particularly yung police operational uh, procedure po natin, ay maaari naman po silang ibalik doon sa kanilang original uh, assignments and position or to any other uh, position commensurate to their qualifications.
Kaugnay naman ng deployment ng dalawang S A F Battalion sa Davao, nilinaw ng P N P na bahagi ito ng kanilang counterinsurgency operations. Matagal na raw nakadeploy roon ang S A F troopers. Hindi lang daw ito sa Davao City kundi maging sa iba pang lugar na mayroong problema sa mga rebeldeng N P A. Para sa G M A Integrated News, ako si John D. Esteban ng G M A Regional T V one Mindanao, ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.